So good day mga partners, for this video, isasama ko kayo. So meron tayong gagawin, no? At ituturo ko rin kayo kung ano activities natin ngayon as a logistics officer. So today, magkakabit tayo ng wiper, no? So ayan. Dahil yung ating wiper dito sa prison van, no? Sa BJMP van ay sira na. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Ito mga partners ay wala na pong wiper, sira na. Saka itong isa ay replaceable na rin siya. Papalitan na rin natin siya mga partners. Ayan. So madali lang naman ang paglalagay at pagpapalit nito. Ang tatanggalin lang naman natin dito mga partners ay ito. Itong side na to, no? So ito ay lalapatan na lang natin to ng, so yun, sira na nga. Papalitan na rin natin ito. Itong kabitan niya, no? Meron namang kasamang plastic doon sa binili natin. Papalitan natin to. Tsaka ito. Okay, para sigurado nga talagang bago. Okay, mga partners. So, ipiprepare ko lang mga partners. So, ayan. Ipiprepare ko lang mga partner yung ating bagong wiper. Para syempre, goods na. So, let's go. So, ito mga partners, no? Papalitan natin to dahil ito kasi yung nakalagay dito ay pang-hook, no? Naka-hook yung suksukan ng wiper. So, yun is isasaksak lang natin lang naman yun. Iba kasi yung suksukan. At least may kasama din to. Papalitan natin yan ng ito. Dahil isusuksok lang naman yung pinaka-stick ng wiper dito. So, madali lang naman siya tanggalin, no? I-push lang natin to. Lagyan natin ng pwersa para matanggal natin siya. Yan, papalitan natin, no? So, papalitan natin siya nito. Okay. So, to push lang, push down lang natin. Ayun, nakalock na siya. Okay. Another one. So, sa ito sa trabaho ng logistics, no? Kailangan laging at yun lang, negative tayo, no? So, kulang ng isang accessories yung isa. So, I think ang papalitan lang natin is itong isa muna. At yung isa ay yung old stock niya na lang muna. So, let's go.
So yung mga partners, dahil nga yung isang wiper natin is walang kalakip na ganitong accessories, no? Ibabalik natin yung isa. Ito. So yung stock muna, yung lalagay natin dito, hindi muna natin ito mapapalitan, baka bukas na. Dahil dadaan natin ito bukas doon sa pinagbilhan natin na auto shop. So stock muna. Okay, so at least ito napalitan na natin, no? Okay. So goods na yan. Yan. Goods na yung wiper ng ating gray van. So ito, ay stock muna yan, no, dahil wala pa. Ayan. So dahil wala tayong ganito, ito, bukas pa natin mapapalitan to. So yun lang, let's go. So good day mga partners. So for this video, continuous lang ito ng ating video. Second day ng pagkakabit natin ng wiper. So kahapon, di ba, ang issue natin is hindi compatible yung accessories dito. Ito. Ayan. So bumalik tayo dun sa store na pinagbilhan natin at binigyan naman tayo ng accessories nito. So ito yun, no? Ito yung papalitan natin dahil luma na rin siya, no? Para syempre, para silang bago. Okay? So papalitan natin to. Ito. So isasama ko kayo ngayong araw. Okay? Sa isang araw ng aking bilang isang BJMP mga kapartner. So papalit muna tayo. Let's go.
So yun mga partners, at okay, bilang isang logistics officer, no, hindi, at syempre bilang isang escort, dapat marunong ka rin mag-drive, okay? Para alam mo yung dapat i-maintain sa isang sasakyan, okay? So, start muna natin yung sasakyan. Check natin kung may gas dahil gagamitin natin ngayong araw at tayo ay mag-escort, no? So, at the same time, tayo din ang driver, okay? So, multitasking tayo rito mga kapartners. Okay. Muna natin. So, usual na marami namang gas, no? Kalahati pa. Yan, no? Goods yan, goods, goods, goods. Goods yan mga kapartners. At maaga tayo ngayon mag-prepare para sa ating lakad today. So, escorting tayo ngayon, kaya i-ready na natin yung sasakyan. Para mamaya, mga kapartners, hindi na tayo gahol, okay? Lahat naka-ready na, prepared na lahat. Alis na lang. Siyempre, para masecure natin na prepared din yung sasakyan. So, bago ang lahat, ikutan muna natin mga partners, okay? So, siyempre, unang-una, check yung gulong. Yan, ikutan muna natin. Kung sa tamang may hangin ba siya, wala. Okay, goods. Malinis naman yung ating van. Kabila, goods naman. And by the way, mga kapartners, is next project natin o next activities natin, upholstery natin to. Okay, papalitan na natin to. Okay. Ang kulang na lang is budget, no? So, nakapag-request na rin tayo. And then, yung harap, no? Gulong sa harap naman. Goods na yung isa. Ang huli is, okay, goods, no? Goods na goods naman. So, goods naman yung mga gulong. Hindi naman flat. Sa condition ng sasakyan. Okay. So, isa sa pinakamahalaga is kailangan i-check yung sasakyan bago umalis para maiwasan yung aberya mga kapartners. Okay? So, paparada muna natin sa tapat ng entrance ng jail natin. Para mamaya is ready na tayo. Okay?
Para makapulot din kayo ng idea na hindi lang pala nasa jail ang isang jail officer, kundi may escort din pala, ganito pala ang trabaho nila, no? Para sa pag-apply ninyo may makuha kayong tips or idea. Okay. Good morning, sir! Sa mga partners, bago lalabas yung sasakyan dito ay chine-check, no? Ilalim, gilid, babaw, para safe. Kukunin natin yung ating palit niya.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
So mga partners, need namin na gumamit ng wang-wang dahil for the safety. Okay, for the safety ng aming nasa paligid. Okay? Dahil hindi pwedeng mag-stay, no? I mean, safety, no? Once na nilabas namin yung PDL sa jail facility namin mga partners, ay dala-dala na namin yung panganib. So, syempre safety namin as a personnel, safety ng aming kliyente o PDL. Kaya bawal magbabad ang isang PDL sa labas. So, kailangan on time. Kapag may hearing, on time dapat makarating sa oras, no? Legitly. So, kaya gumagamit kami ng wangwang dahil Nagawa ng traffic, no, di maiiwasan. So hindi natin alam yung iba pang background ng ating PBA, kung may mga kalaban pa siya, ganun, di ba? So we need to use wangwang, okay? So yung mga partners, tapos na yung ating hearing. So balik na tayo sa jail. So mga partners, in this video, binibigyan ko lang kayo ng idea and tips, no? Para sa kung ano yung papasukin yung trabaho, okay? So baka yung iba, hindi pa alam na ganito pala, escorting, no? So baka mabigla, maaga pa eh, pwede pang magbago ang isipan ninyo, okay?